Amo dito ha.
Napisukan natin na grabe oh.
Ha?
<laughs> Tangina.
Grabe ang taas.
Taas ah.
Hindi ako makabidyo, natakot kasi ako eh.
Ako hindi, naka-video na ako.
Okay. Hindi, maglakad na lang ako din. Kaya mo ba dyan?
Oh.
Ah, simento na pala eh.
Yo, sementado na. Gumuho ah.
Bago lang.
Ah. Taas ah.
Galing yun.
Punta pala dito. Ah, ito yung calawis.
Ito pala yung Calawis River.
Oo. Kailangan dito malakas ang preno mo.
Ha?
Kailangan dalawa preno mo dito, hindi pwede isa.
Ilan na yun sa'yo?
Dalawa ito.
Daddy, dahan-dahan lang, daddy.
Oo, hindi pa nga nag-aano. Oh.
Ha?
Hindi na nga halos maano yung preno ko eh.
Ha?
Para ayaw kumapit eh. Oh.
Ha?
Dumudulas pa. Tangina. Baba mo na kaya, putang na ayaw minto.
Ha?
Ayaw minto.
Ayaw minto? Ayaw minto?
Hindi, dinadahan-dahan ko kasi
Preno mo? Kaya nga, dahan-dahan.
ano, baliwala lang sa kanila. Ano? Dito ba tayo? <laughs> Yeah! Puta na, grabe adventure ah. Grabe daan ah. Ah, di natin bundok. Taas daan natin <laughs> oh. Taas eh.
Eh, kaya malayo pa ya? Mga ilang oras?
Okay, sige.
Mga ilang oras ya? Mga ilang oras?
Dito rin tayo lalabas mamaya. Dito tayo lalabas.
Hindi ko alam.
Puta. <laughs> Patay tayo ah. Nako po, pare malalim ah. <laughs> Galing, galing. Ha?
Okay lang.
Wag na, wag na.
Ay, okay lang. Laglag talaga tuloy siguro. Baba ako?
Hindi. Ako, ano ba yan? Packet pala yan. Puta yan. <laughs> Ano ba yan?
Ano?
Ano?
Ayaw ko na.
Nag-init preno ko ron ah.
Kaya nga, oo, nag-iinit preno ko eh.
Be, maglakad na lang tayo mamaya, be. <laughs> Paakyat.
Ay, hindi mo na problema. Linggong diretso. Diretso yan, maganda sana kalsada.
Ito, Pintong Bukawi pala to. Pintong Bukawi. Pin.
Uwi.
Lapit na ba yung Wawa Dam?
Ay, diretso pa yun doon. Malayo pa.
Dito, diretso pa?
Dito basta diretso itong kalsada, malampasan nyo yung barangay.
Ah, okay, sige.
Madadaanan nyo rin yung Casa Peregrine.
Ah, yung Casa Peregrine.
Ito, Tenth Commandment naman yan. Yung Casa Peregrine.
Ah,
May nabibili ko ba yung chupa?
Oo. Ayan, oh. Ah, oo. Ayan, oh, may bantay. May bantay dyan, di tayo makakaakyat. Ah, picture lang tayo, picture. Picture lang tayo, picture. Ayan, picture, picture, oh, picture, oh. Ayan, oh. Hindi, harap.
Sakali. Doon sa baba nga. Ah, mas malaki ano, yung pantabangan talaga.
Okay, no?
Malaki yung kalahati.
Pero hindi ko pa napunta.
Yan, pwede mag-picnic. Picture tayo dito, sa taas. Yan.